May mga nagpapakita sa akin ng mga kaluluwa, at hindi nakikita ng iba. Maniniwala kaya kayo, dear Ate Vine at sa mga followers mo? Ikwento ko lang ng maiksi ang aking karanasan. Kung maniwala kayo mas okay. Kung hindi, okay lang din naman. Ate Idol, nung bata pa ako I was accident at 5 years old pa lang ako. Sabi ng nanay ko ay nakoma ako ng 6 na buwan. Nung nagising ako wala akong makilala. Nawala ang alaala ko, kaya tinawag ng nanay ko ang doktor at sinabi. Sabi naman ng doktor ay pansamantala lang, babalik din ang alaala ko. Pero iba naman ang nakikita ko, Ate Vine. Nakakakita ako ng mga kaluluwa at nakakausap pa ako. Kahit isang bata pa ako ay alam ko na. Lagi akong natatakot pag nakakakita ako nun. Sinasabi ko sa nanay kung ano nakikita ko. Kaya kung san-san nila ako dinala sa ibang-ibang albularyo. Nawala nga yun, idol, dahil bumalik na alaala ko pagkalipas ng isang taon. Naging normal ang buhay ko. At the age of 13 bumalik ulit lahat ng mga nakikita ko. Nakakausap ko pa, mga kaluluwang nahingi ng hustisya at kalayaan. Lagi nila akong inuutusan sa mga kailangan kong gawin. Minsan nasasabihan na akong may sira sa ulo. Hindi ko naman masabi sa iba, dahil alam ko, walang maniniwala sa akin. Nakilala ko si Dante, isang kaluluwa, at 17 years old pa lang siya, sinabi niya sa akin kung paano siya lumisan sa mundo. Na-hold up siya at kinuha ang lahat ng pera niya. Nung araw na hinold up siya ay araw ng birthday ng nanay niya. 3 taon na siyang patay at palaboy-laboy na lang. Nahingi siya ng tulong na samahan ko siya makauwi sa kanila. Dahil sabi niya hindi daw niya alam ang daan pauwi sa kanila. Pero alam naman niya ang address. Kaya nang binigay niya ang address. Sa kabilang barangay lang pala namin. At sinamahan ko siya nung araw na yon. Nung andun na ako sa bahay nila, agad akong niyakap ng nanay niya. At umiiyak. Sabi ng nanay niya, bakit ngayon ka lang umuwi? 3 taon ka nang nawawala. At hindi nagparamdam. Pagkatapos nga ng salitang iyon ay dinala ko siya kung saan ang katawan niya. At nakita mga iba pang palatandaan na pag-aari ni Dante. At doon ako naging ako, at nakita ng nanay niya na babae na nasa harap niya. At pinaliwanag ko ang lahat. Sobrang iyak ng iyak ang nanay niya. Kahit ako ay hindi ko napigil ang umiyak. Kaya nagawa ko lang ay tulungan na ipabendisyon ang lugar na iyon. At i-report sa mga pulis. Hindi ko na lang sasabihin san lugar at kabuuan ng pangyayari, masyadong maselan na, idol. Sa ngayon naman, idol, ay pumasok ako sa kumbento para magmadre. Baka ito ang gusto ng Panginoon para sa akin. At ito rin naman ang gusto ko para sa sarili ko. Maraming salamat, God bless sa ating lahat.